Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, may katanungan na naman ang ating kapatid na si user six seven zero two five four six six one nine F three hundred. Ang kanyang katanungan, sabi niya, Assalamualaikum, Ustad, kailangan pa ba magniya sa pagtatakbir sa unang takbir? Kasi may nagsabi daw o may nagsabi, hindi daw tanggap ang sala pag wala siya, wala, walang niya sa unang takbir. Sana masagot nyo. Ang ibig sabihin ng niya ng tanong dito is intention. Sa lahat ng pagsamba natin ay kinakailangan talaga ng niya or intensyon kasi hindi po matatanggap ang ating ibada, ang ating pagsamba kung walang intensyon. Sabi nga ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Katotohanan ng mga gawain natin ng mga pagsamba ay kinakailangan na mayroon itong intensyon. Pero ang intensyon saan nga ba ang kanyang lugar? Sa puso o sa dila? Siyempre sa puso. So sa pagsasagawa natin ng mga ibadat, mga pagsamba, katulad ng sala, <clears throat> ang uh, kinakailangan at obligado ang intensyon, pero hindi po ito kailangan na bigkasin. Hindi po kailangan na ito ay bigkasin. Dahil alam niyo po, sa pagwudu mo pa lang, alam mo na ang isasala mo. Pagdating ng, pagdating mo sa masjid, alam mo na na magsasala ka na po ng uh, alam mo, ng duhur, o ng asar, o maghrib, o anumang uri ng sala. Alam mo na sa sarili mo na mayroon kang isang obligadong sala na isasagawa. So dahil dito, alam na po ng Allah yun. Kaya hindi nyo na po kailangan na bigkasin ang intensyon na ito. Katulad ng nabanggit sa tanong na hindi daw matatanggap kung hindi daw bibig, hindi daw magniniya. Siyempre, hindi talaga matatanggap ang sala pag walang niya. Eh, sa simple, hindi ka pa nga nagsasala, alam mo na mag, alam mo na magsasala kay. Pero ang hindi pwede ang bigkasin. So maaring ito yung tanong sa ito yung tanong ng kapatid natin na kailangan magniya. Baka tinutukoy niya dito bago magsimula magtakbiratul ihram, bago magsabi ng Allahu Akbar, ay magsabi muna ng uh, uh, usalli, mag, yung mag-usalli muna. O nawaitu salata al-dhuhri o usalli salata al-dhuhri. Kung baga bibigkasin pa yung bagay na yun, hindi po yung kailangan. Yung pag, pagsasabi mo ng nawaitu o kaya ay usalli o anong usalli ng sala bago magsagawa ng sala, bago niya bigkasin ng takbir, ay mga gawain po yan na bid'a po.
Yan po ay bid'ah o mga karagdagang aral sa Islam na hindi po itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya po, hindi nyo na po kailangan bigkasin ang niya. At ang niya po, bago ka pa pan, bago ka pa man magsisimula sa sala mo, alam mo na sa sarili mo na magsasagawa ka ng sala at alam na po ito ng Allah. Kaya bago sa pagtatag, kaya diretso na pong magta, wala na pong binabasa bago magsagawa ng salam, kundi diretso na pong magsabi ng Allahu Akbar. So yan na po konting kaalaman. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.